Hello! So today mag-harvest tayo para meron tayong uulamin for tonight dahil nga uh, birthday ni Hubby last week. So mostly mga leftover yung kinakain natin at mostly din mga meat. So ayan, today magugulay tayo, mag-iihaw tayo ng isda. Tapos syempre dapat may gulay. So ayan, mag-harvest tayo. Ayan. So ang una nating i-harvest yung talong. Mag-iihaw tayo ng talong ngayon. Pwede na to. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Oh. Kunin ko tong dalawa. Grabe ang laki. Ayan. Yan oh. So, ayan.
So, ito yung ilalagay natin sa tilapia, ano, yung dahon ng sibuyas, kamatis, saka salt and pepper, saka kalamansi para magkalasa yung ating tilapia. Tapos itatali natin siya para hindi mahulog yung nasa loob pag inihaw. At saka ayan, ready na din yung ating sausawan at lalagyan natin ng bagoong mamaya. So, ayan, ready na natin ito iihaw. So, ayan, luto na yung ating inihaw, ano. So, kung napapansin ninyo, isa na lang yung tilapia. Tinabi ko yung isa dahil hindi naman namin ito mauubos.
Magkakamay tayo ngayon.
So, ayan, ready na tayong lalafang guys, ano. So, syempre, kukuha tayo ng tilapia, merong zucchini, saka yung tortang talong kanina. So, ayan. And then, lalagyan natin ng bagoong na may kamatis at sibuyas at saka sili. Ayan, ang sarap na. Oh my God.
Kain bagoong with isda.
Pag ganito talaga yung ulam guys, ang sarap magkamay, ano. So, ayan, magkakamay tayo ngayon habang lalafang, ano.
Mm. Zucchini is so good. Wow!
Matamis pag bagong harvest. And fish with bagoong. Mm.
Mm.
Good. So good.
Which one?
The fish with bagoong.
What's that sound?
Mm. Oh my God.
I like it busy.
The tortang talong is so good too. Mm.
Is it hard to open for you?